Let's do this! <laughs> Ganyan kababait ang mga taga Nueva Vizcaya. <laughs> Mapagmalasakit sila. Ayan, maraming salamat po.
Today, well, something's gotta give. Today is a good day to live.
Yo, Mamen! Magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Sana ay okay kayong lahat dyan, mga men. <laughs> Lilibo tayo ngayon para mapasyal kayo dito man. Tingnan nyo, napakaganda, napakasarap na paggising mo sa umaga. Puro bundok ang makikita mo man. Tapos yung mga ulap ay nakahalik sa tuktok ng bundok. Talagang nakakaginhawa man. <laughs> Tara man, libutin natin ang Nueva Vizcaya ngayon. Let's go! Medyo minamalat pa rin tayo ngayon men, saka masakit ng lalamunan. Pero tulad nga ng naipangako ko sa inyo, hanggat kaya natin, lilibutin natin to. <laughs> Mawawala din yung sakit ko na to. <laughs> Ang mahalaga ay ma-share ko sa inyo yung mga magagandang lugar dito. Banking, banking insen! No banking, <laughs> banking. Baka ma-banking tayo. Tama ba yung likuan natin? Okay, let's go! Ay, nakaka-inlove ka talaga, Nueva Vizcaya! <laughs> Busog na busog ang mata ko, umaga pa lang. Sana ay nakikita nyo ng maganda dyan, mga mamen! Parang nandito na rin kayo sa nililibutan natin ngayon. Ngayong araw ay hindi ko pa talaga alam kung saan tayo pupunta dito. Pero bahala na. Basta aalis tayo dito at mag-iikot. Tingnan natin kung ano yung mga magagawa natin dito. Samahan niyo ako, mamen! <laughs> Municipality of Solano! <laughs> Sarap ng buhay dito.
Ang lamig ng hangin, kahit mainit yung araw man, talagang whew, napapamahal ako sa lugar na to. Yeah, boy! Ito rin ang masarap pagdayo ko sa isang lugar. Talagang hahanapin mo lahat. <laughs> Ikaw mag-explore sa kanya para makita mo kung anong ganda ang meron sa kanya. Yan, ngayon ay nandito tayo sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya. Libutin na rin natin tong palengke nila para makita natin yung pagkakaiba sa atin doon sa Malolos. <laughs> Tapos may nakita rin ako na malapit na simbahan. Bisitahin na rin natin para makapagsimba tayo at makapagpasalamat sa ating Panginoon. Kaya tayo magpa-parking na to. No loading. No loading. Ngayon may park din doon. Ano yun? <laughs> Nakakatuwa pag bago ka talaga sa lugar eh. Ang daming bago. Bago sa paningin mo. Tara. Tingnan natin kung makakapasok tayo. Saglit lang naman tayo dito. Ganda rin ng simbahan nila dito, man. Ang laki. Awesome. <laughs> Ito na nga lang at sa bungad ilagay <laughs> para madali natin makita yung motor. All goods. Pasukin na natin yung simbahan nila dito. Ang lamig talaga dito man, para ka na sa <laughs> Baguio. Ganun yung pakiramdam dito. Kahit na maaraw, ay malamig pa rin ang klima.
Ngayon nga pala ay nandito tayo sa napakagandang simbahan ng St. Louis Beltran Church. At syempre, dito pa rin yan sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya. At talaga nga naman nakakamangha ang mga estruktura ng kanilang simbahan dahil sa moderno nitong disenyo at malinis nitong kapaligiran na talaga nga namang kaaya-aya sa mga turistang pumapasyal dito. At ang mga santo na nakapila sa tabing kalsada na animoy nagbabantay sa bawat taong dumaraan dito. At sinasabi din na ang mga santo daw na to ay ang guardian of the road. Sila ang bantay ng kahabaan ng kalsada ng bayan ng Solano, Nueva Vizcaya.
<laughs> Dami na sasakyan dito sa part na to. Dahil ito nga ay ang palengke. Marami na rin mga establishments dito. Let go! Medyo nauuhaw na ako ngayon at bumili muna tayo ng kailangan nating inumin. Sana may makita tayong buko dito. Let's go! Hindi lang sa Malolos ang natatraffic dito rin sa Solano. <laughs> Chooks to go! Ang laki din ng palengke nila dito sa Solano, Nueva Vizcaya. Ay, may mga one way dito. Hindi tayo <laughs> makapasok basta-basta. Naninibago talaga ako sa amoy ng palengke dito dahil mabango. Hindi siya ganun kasangsang kagaya sa iba. Ayun, may nakita ako mga tuhog-tuhog. Saan tayo ng parking? Ayan. Let's go! And stop over muna tayo at may nakita akong mga tuhog-tuhog dito. Kaya tikman natin man, medyo nagugutom na rin ako at nauuhaw. Ayan, parang sa Malolos lang din. Ayan, bili muna tayo ng juice. At medyo uhaw na uhaw na ako talaga. Bilan po. Magkano po sa pineapple? Okay, isa nga po. Yung palengke nila dito ay halos kagaya lang rin dun sa atin sa Bulacan. At marami rin mga kung ano-ano mga paninda, lalo ngayong magbabagong taon na. Inom muna tayo ng pampalamig, pineapple juice.
Meron din sila ditong fishball, hotdog at kikiam. At syempre, hindi magpapatalo ang paborito ng bayan, ang banana cue at turon.
Ito ang kakainin natin ngayon. Proben ang tawag nito sa atin sa Malolos. Ate, pwede magtanong, ano tawag sa inyo nito? Proben din. Akala ko na iba yung tawag eh. <laughs> Same lang din pala sa atin sa Malolos, Bulacan. Tikman natin kung gaano kasarap ang kanilang proben dito, mamen. Yan! <laughs> Sarap ng sausawan nila na suka. Pasensya na kung medyo maingay dahil magbabagong taon na kasi. May mga turotot na dito sa palengke. Ayan. <laughs> Sabi nung ano, dito na turotot. Turotot daw kayo dyan. Wag lang kayo dyan ang magpaturotot. Sarap man. Man, buti na lang at nandito sila ate. <laughs> Naiwan natin yung cellphone natin dito sa bulsa ng motor. And ate, thank you. Ganyan kababait ang mga taga Nueva Vizcaya. <laughs> Mapagmalasakit sila. Ayan.
Ngayon ko napatunayan na marami pa rin talaga ang taong may mabubuting puso at may malasakit sa kapwa nila. Dahil kahit sa simpleng bagay ay pinatunayan nila sa atin na marami pa rin talaga ang katulad nila. Isa silang magandang halimbawa para tularan natin ang pagkakaroon ng malasakit sa kapwa at pagiging mabuting tao. Kaya saludo ako sa kabutihan niyong pinakita, mga ate. Isa kayong magandang halimbawa para tularan ng mga susunod na henerasyon dito sa ating mundo. Pagpalain pa sana kayo ng ating Panginoon at bigyan pa ng mahabang buhay. Saludo sa mga taga Nueva Vizcaya. Maraming salamat sa inyo. Pagmamahal sa ating mga puso at malasakit sa bawat isa. Mabuhay kayo.
Thank you sa inyo ulit ate. Shout out. <laughs>
Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
3 o'clock PM. At tayo'y nasa biyahe ngayon dahil may pupuntahan tayong spot dito sa Nueva Vizcaya na tinatawag na New Zealand. Kung ang Zambales ay may New Zealand, dito rin man ay meron. Ngayon ay sisilipin natin yon. At kasama natin ngayon si Kuya Boy P.
Na ngayon lang nagtagpo ang aming <laughs> oh, <laughs> dahil may biyahe siya na sarili at tayo din ay meron, para mas maipakita namin sa inyo ng mas mabilis at mas maganda ang mga lugar dito. Kaya naghiwalay kami. Ingay nyo! <laughs> Nandito na tayo sa New Zealand ng Nueva Vizcaya. <laughs> Subukan na natin maligo dito ngayon, men. Grabe, napakaganda dito, men. Napapaligiran kayo ng bundok. Tapos may farm ng mais dito. Tapos kung makikita nyo ay napakaraming kalabaw o baka ata tawag doon. Eh hindi ko alam. Kung mali ako ay sabihin nyo na lang. Ngayon ay enjoy na natin yung ganda ng spot dito, mga men. Let's go! Isang agos! <laughs> Nakaka-refresh! <laughs> Ayan, at nandito yung farm ng maisan, mamen. Grabe, nakakatakot dito pagkagabi. <laughs> Parang nasa Jeepers Creepers. <laughs> Mamaya bigla lang may lumipad dito eh. Pero men, sobrang sulit ng spot dito. Goods na goods dito, mag-camping. Whew. Alright! Sana na-enjoy nyo rin tong nakikita ko ngayon, mga men. <laughs> At paus pa rin nga tayo hanggang ngayon. <coughs> Alam nyo kung magkano lang ang entrance dito? Ay donation lang. <laughs> Kung magkano lang yung kaya mo, iyon lang yung bibigay mo sa kanila. Yung bukal lang sa puso mo, iyon ang ibibigay mo. Walang sapilitan kung magkano. Ganon kaganda dito sa Nueva Vizcaya. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para makakita ng mga ganito kagandang lugar, mamen. <laughs> Unti-unting minamahal na kita, Nueva Vizcaya.
Sulitin natin ang lamig ng tubig para ma-refresh tayo. <laughs>
Hindi! Hindi! Guys, sila.
Sarap.
Talaga, malayo. Bye, swimming.
Bagay na bagay pala yung suot ko dito sa spot natin ngayon. Maraming salamat, Golden North, <laughs> sa napakalupit na damit na to. Tapos napapansin ko ay paulit-ulit yung suot ko eh. Baka naman. <laughs> Let's go na.
Like stone, I'm motionless in this world of stories. Oh, like stone, I'm fixed in a framework that is
Kailugang Ino.
<laughs> Ay na, nawala yung camera ko.
Walang nangyari.
Walang try nyo dito man. Napakaganda. <laughs> Ilang pwede mong sabihin sa kanya. Napakaganda.
Waiting for your call.
Go, man! Ifugao! <laughs> Napakagandang lugar ng Ifugao, mamen. Solid na mga kabundukan dito.